Kamakailan ay nagkaroon ng mahalagang pagdating sa Philippine International Air Base, kung saan matagumpay na naihatid ang sampung U sixty Black Hawk helicopters mula sa Canada gamit ang C five aircraft. Ang komplikadong operasyong ito ay isang sama-samang pagsisikap ng Canadian-based Pacific Architects and Engineers, P A E, at ng Royal Canadian Air Force. Ang paghahatid na ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng bilateral na relasyon ng Canada at Pilipinas, dahil ang mga helikopter ay donasyon mula sa pamahalaan ng Canada upang mapalakas ang kakayahan ng militar ng Pilipinas. Ang maingat na proseso ng pagbaba ng mga helikopter ay isinagawa ng may koordinasyon at katiyakan upang matiyak na ligtas at maayos ang kanilang pagdating. Ang operasyon ng pagpapababa ng mga helikopter mula sa malaking C five cargo plane ay ginamitan ng mga espesyal na crane at ang kasanayan ng mga bihasang tauhan mula sa P A E at Canadian Air Force. Bawat helikopter ay masusing sinuri sa pagbaba, at walang naiulat na insidente, na nagpapatunay sa kahusayan ng team sa paghawak ng mga kagamitang militar. Ang donasyong ito ay simbolo ng matibay na ugnayang pangdepensang nagtatali sa dalawang bansa, na higit pang pinalakas ng pangako ng Canada na magbigay ng pagsasanay at teknikal na suporta sa mga tauhan ng militar ng Pilipinas. Ang tulong na ito ay titiyak na ang mga helikopter ay maayos na mapapanatili at magagamit ng mahusay, na magpapalakas sa kahandaan ng militar ng Pilipinas. Ang kahalagahan ng mga U sixty Black Hawk helicopters na ito ay lampas pa sa mga operasyong militar, dahil malaki rin ang magiging papel ng mga ito sa mga misyon ng sakuna, paglikas ng mga may sakit, at makataong tulong. Sa tulong ng mga helikopter na ito, mas mabilis makakatugon ang Pilipinas sa mga natural na kalamidad at iba pang emergency. Ipinahayag ng gobyerno ng Pilipinas ang taos-pusong pasasalamat sa donasyong ito, na nakikita bilang patunay ng malakas na pakikipag-ugnayan sa Canada. Inaasahan na lalo pang lalawak ang kooperasyon ng dalawang bansa sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon, at sa pagtugon sa mga hamon sa hinaharap.